Inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito, pag-usapan natin mga palangga, si Alden. So, hindi nga naman nila, di ba? Ang daming, ano, ang daming mga nababasa ko sa SOCMED na hindi daw nila nakita, tapos si K B din hindi nila nakita. Tapos, ayan, mayroon, ayan, nagpakita na, oh, kasi nakaburol, namatay na po yung lolo ni Alden. So, ito mga palangga, yung noon, naalaala ko, mayroon ding nag-ano noon, last year, mayroong nabasa ko na namatay na daw yung lola ni Alden. So, hindi ako na, hindi naman, hindi ko na, hindi talaga, hindi ko talaga yung pinapaniwalaan sa, tsaka hindi ko yun sinishare sa inyo kasi wala namang katotohanan yun. Tapos nakita ko sa mga post ni Alden, andun pa naman ang lola. Ewan ko kung sino nagbabalita noon. Nabuhay pa yung lola, pinatay na nila. Tapos pumunta ako sa Twitter, wala namang nabalita doon. Kaya sabi ko, sino kaya no? Sa bagay nga, mayroon talagang mga ano na, na mga nag, nag, nag ano ba, naglalabas ng mga ano, ewan ko na kahit buhay, pinapatay nila. So ito na nga, napanood ko na nga, mayroon na ngang video na inilabas na nakaburol, kaya naniniwala na ako sa balita sa ito talaga, sure, ito totoo, itong sa lolo niya. Sa lolo niya, na namatay na rin yung lolo niya. Ayan, nakaburol ngayon. Tapos, kwento na naman, ayan na nga, bi, nano hinanap daw si K B. Tapos, um, mayroon din sa akin talaga nagko-comment sa vlog natin na, ayan, nakita nyo, andoon, si ano daw, si Kathryn sa burol ng lolo ni Alden. Ano naman, eh friend naman sila. Friend po sila. Siyempre may pinagsamahan po yung tao at saka hindi lang naman si Kathryn, nandoon si Joross, yung mga kasamahan niya sa H L A, H L G one, tapos H L A two, andoon. Yung mga kasamahan, hindi naman, gosh, hindi naman yung ano na, wala namang relasyon yun. Tapos ayan na naman, ginawaan na, na naman, na naman ng istorya na ayan, magkasama. Alangan naman, siyempre, oh, mayroon naman silang pinagsamahan at saka hindi lang naman nagsusulo doon si ano si Kathryn, andoon yung mga cast ng ano, ng, ng H L G at saka H L A. Andoon yung si Joross. Naku, at saka katabi naman si ano, si yung father, sino ba yun? Si Father Jeff. Andoon siya ang nag ano doon sa ano, vigil ng lolo niya. Talaga naman. Tapos ito pa, nag-tweet si ano Alden na respect.
Ewan ko bakit kinalampag ba si, ano, kinalampag ba sila? Or sino kaya ang nag-aano na naman kay Alden na chismis? Yun siguro yung, ano, nasaan na si Alden, hindi na nakita nung umuwi, hindi naglabas ng mga pictures, hindi na, hindi sumubaybay ang mga, ano, yung G M A. Yan na nga, respect na nga ang tinitweets niya. Hmm. Dapat din naman intindihin ng iba na ano na naman kaya ang mga balita-balita. Di ba? Dapat yan. Tapos sasabihin nila eh, si K B ang nandun, wala si Maine. Naku, alam naman natin. O yung sa mga AlDub Nation lang, na, yun ang nakakaintindi. Dahil, siyempre sa management, eh, hindi na, hindi pa naman sila, hindi pa naman nila inaamin na, ano, kinasal sila. Secret nga lang yun. Hindi ba? Secret lang yun, yung kasal nila, two thousand sixteen. Hanggang ngayon, hindi pa nila inaamin. Eh, kaya free silang ichichismis sila ng mga iba-iba. Wala silang pakialam. Hmm. At saka sinasabi naman din yan ni Alden, basta alam nila, dalawa ni Maine, na alam nilang katotohanan. O kung ano-ano pa namang mga ilabas sa mga showbiz, sa mga social media, wala silang pakialam. Dahil alam naman nila mag-asawa, pinag-usapan nila yun eh. Di ba mga palangga, yung mga katotohanan na AlDub Nation, yun lang nakakaintindi. Pero yung mga paano-ano lang, parang saling pusa ba yan, yung uh, magsama-sama lang sa AlDub Nation, tapos hindi, tapos AlDub Nation ka, makikipag, ano ka pa, bakbakan ka pa sa mga hindi AlDub Nation na. Di ba yung iba na ano na eh, in-ignore na lang eh, parang pasok dito, labas dito, parang hindi na pinapansin yung iba eh, di ba? Kahit ako, binabasa ko na lang, parang ganon. Tapos, hindi na paniwalaan yun. Wala naman talaga silang relasyon ni Kath eh. Kahit na, ay nako, baliktarin, baliktarin pa nila. Ako hindi na ako naniwala. Yung basta ako, pag sa vlog ko, AlDub talaga. Iba mga palangga, eh, yun, yung mga katotohanan talagang AlDub Nation na nanatili pa rin sa aking vlog. Kasi totoo rin yung mga naramdaman nila. Oh, diba? Yung nandyan sa'yo yun eh. Ikaw yung ano eh. Ikaw ang nagmamay-ari sa sarili mo. Siyempre yung ano mo talaga, yun yung paniwalaan mo eh. Marami talagang mga piki na inilabas nila para lang yun sa pelikula na tangkilikin yun. Yun yun. Oh, diba mga palangga? Yun yun ang mga ano talaga.
Mga katotohanan. Kaya nga nagulat nga ako noon, pinapatay na yung lola niya. Samantalang buhay na buhay. Kaya hindi ko muna ibinalita at hindi ko muna sinishare sa inyo mga palangga na yun na nga, yung lolo ang namatay. Kasi last year nga eh. Ano ba yan? Nagulat ako. Alam mo yun, talagang nagkakalkal ako nun sa social media. Wala naman yung lola niya. Kalkal ako, tinitingnan ko talaga. Wala naman. Pati sa TikTok, pati sa... Wala naman. Diba? Sa, tapos yung last ko, talagang inaano ko yung mga AlDub Nation doon sa Twitter. Chine-check ko. Wala namang tweets doon. Sa ngayon, yun na, naniwala ako na yung lolo ang namatay. Ngayon, lolo ang namatay, eh, nakita ko na sa, ano, sa mga sukmi dyan. O, una kong nakita sa, mabilis talaga ang TikTok eh. Pero, alam nyo, binabalita na mawawala na yung TikTok. Kaya, eh, mayroon na tayo, hindi naman tayo sa TikTok, andito tayo sa YouTube. Mapapanood pa rin, mapapanood nyo pa rin ako. Nandito tayo sa YouTube eh. Kasi ang TikTok raw ay mawawala. Aalisin nila. Tapos, ayan, mga palangga. Tsaka yun na nga. Wala daw si Maine. Nako. Hindi mo talaga yun makita pa. Hindi talaga yun makikita pa. Kahit naman, at saka, ano lang yun eh, private yung exclusive lang yung ano nila, place nila. Mga close friend lang or yung mga kakilala lang ni Alden sa trabaho, mga side ni Alden na kamag-anak, kamag-anak ng tatay niya, yun lang. So, yun pinakita lang yun. Yun ang nakunan dahil nandoon si Father Jeff, Jeff, siya ang nagmisa. Tapos kung sila-sila na lang, mga private na lang, sila-sila na lang kamag-anak. Alam naman, posibleng wala si Menggay. Andoon yun. Sa mga hindi, wala lang kamera, binawalan, binabawalan yung, yung sila-sila na lang. Kaya siguro si Alden nagsasabi na respect. Tutweet siya, respect. Oh. Kaya, wag na nating sasabihin na yung iba naman, ibabash na naman nila kung ano-ano namang mga pinagsasabi eh. Kailangan daw irespeto kasi nag-aano siya sa lolo niya. Mahal na mahal yung, mahal na mahal niya yung lolo niya. Kaya, ayan po, mga palangga. Marami pong salamat sa inyo yung mga sumubaybay pa sa akin. Thank you so much. Thank you, thank you. Yung mga team abroad, tapos yung mga team Pilipinas, mga team seniors, team bahay. Thank you so much.
Kaya mga palangga, manatili pa rin. Hindi tayo mawala ng pag-asa. Kalmahan lang natin. At saka darating, tama nga yung mga ano natin, yung mga ating mga subscribers, yeah, sa inyong mga palangga. Tama yung sinasabi nyo. Siyempre, antayin natin na aamin sila. Kaya yung iba sasabihin na, nasawa na ako, hindi na, baka hindi na sila aamin. Tapos, pangalan nito, ayoko na talaga sa kanila kasi katotohanan yung sa kanila kong nakinasal. Piki nga yun. Huwag kayong maniwala. Piki talaga yun. Piki talaga yun. At huwag kayong mag-alala. Darating talaga ang panahon, darating ang oras. Aamin, may iisa dyan. Aaamin. Kaya bye po. Thank you so much sa inyong mga palangga. Bye.